Alright, bonjour. Bali ngayon, day off ko pero may extra ako sa ibang hotel. Bali yun ang pupuntahan ko. Nakapag-extra na ako doon dati kaya alam ko na yung location nun. Kaya lang ang problema, ngayon kasi holiday ngayon, pagka walang pasok yung mga government, school, yan, yung mga office. Alright, papakita ko sa inyo. Alright, bali nandito tayo sa stasyon namin. Bali dito ako to sa Miromesnil. Pero yung hotel na pupunta ako, dapat dito lang ako bababa nun sa Champs-Élysées. Baga malapit lang sana ako, eh kaya lang holiday, kaya sarado tong daan na to. Bali dito ako bababa sa Miromesnil, dito sa line nine ako lilipat. Alright. Bali yun, maghihintay ako ng train. Hmm. Ilang minuto pa ba? Matagal pa. Six minutes pa ako maghihintay bago dumating yung tren. Nandito muna ako. Holiday, walang pasok yung sa gobyerno, sa mga school, sa mga office, tsaka yung ibang establishment dito. Baga walang pasok, sarado, hindi nag-ooperate. Kaya yun, nakapag-extra ako dun sa hotel na pinag-extrahan ko na dati. Hindi ko pa na-vlog. Yun, yung hotel na yun. Ko yung train na hinihintay ko, two minutes na lang.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Bali ngayon, nandito na ako sa loob ng tren. Bali yung istasyon na pupuntahan, limang istasyon bago ako bumaba sa paglilipatan kong train. Kaya mamaya pakita ko na sa inyo pagkababa ko na. Yun, nandito na tayo. Bali, hanapin natin yung paglilipatan kong istasyon. Dorsa. Wala rito ah. Parang wala yata rito yung paglilipatan kong istasyon. Hindi yata yung ginawa kong desisyon ah. Puta, sarado lahat ng daan. Yun, sarado ron, no. Sa pinagbabaan ko, ah, fifteen minutes bago ako, minutes ako maglalakad bago ako makarating dun sa pupuntahan kong ano. Kasi lahat sarado eh. Ayun oh.
Sarado yung daan, mali yata yung naging ano ko dun ah. Sa pinagbaba ko kanina sa Miromesnil, fifteen minutes ako maglalakad papunta dun sa hotel na papasukan ko ngayon kasi sarado lahat ng daan. Baga yun nga, holiday nga ngayon kasi yung location ng hotel na pag-e-extra ko ngayon, dun mismo gaganapin yung ano eh, yung, yung celebration nila sa Arc de Triomphe. Doon kasi sa ano na yun, sa street na yon yung address ng hotel na papasukan ko. Kaya lahat ng mga daan na papunta doon, yung mga metro na papunta doon, bali ang meron lang uh, bus. Tapos yun, eh ang tagal ng biyahe. Kaya ang ginawa ko, naglakad na lang ako. Eh simula doon sa pinagbaba ko kanina, fifteen minutes pa bago ako makarating doon sa hotel. Kaya ayun, late na ako ng isang oras. Pero okay lang yun kasi alam naman nila yun eh. Kumbaga nagsabi na ako sa, sa kanila na malilate ako kasi yung, yung dinaanan kong metro kanina, okay ba? Tapos nung mga thirty, mga ilang minuto, nagsarado na rin. Kaya ayun, eh sabi ko malilate ako. Sabi niya okay lang yun. Alam naman daw nila yun eh. Kaya okay lang daw. Hindi ko sure kung tama yung naging decision ko na <laughs> mag-extra ngayon ah. Kasi yun nga, holiday, sarado yung mga daan doon sa pupuntahan kong hotel. Kaya ngayon naglalakad ako. Pero kung, kung sa hotel ko mismo yung papasukan ko, double pay ako nun. Eh, kaya lang day off ako. Kaya di ko sure kung sa pag-extrahan ko kung single pay lang. Kasi hindi naman ako doon nagtatrabaho. I mean, hindi ako regular doon sa hotel na yun. Although nakakapag-extra na ako doon, pero hindi ako regular doon. Yun. Yan. Bali. Alright. Ayan, oh, maraming mga bike. Ayan, meron dito. Ayan, mga bike na yan. Ayan. Baga, ano yan eh, nirerentahan yung electric bike. Yan, marami yan dyan. Pagka yung iba kasi nagbabike na lang eh, pagka pupunta sa trabaho. Yan, i-scan lang nila yung ano nila. Pero may bayad dyan. Yung bike na yan. Yun. May bayad yung bike na yun. Kumbaga i-scan lang nila yung ano nila, card nila doon. Tapos yun, kung ilang minuto yung magagamit nila doon sa sa bike na yun, kung papunta ron sa pupuntahan nila, yung madededuct na lang doon yun sa ano nila, sa card nila. Yun. May mga electric bike na ganun dito. Yun. Bali dyan sa kanto na yan, pagbaba ko, tingnan nyo, sarado yung daan.
Yan. Sabi dito, kakaliwa daw ako eh. Ginugol ko kasi, kasi walang daan eh. Walang daan, kaya ginugol ko. Eh, naano ko, pagka maglalakad na lang ako. Yun, nagkaroon ng daan. Yung maglalakad na lang ako. Pero pag sa metro ka mag-ano, wala, walang daan. Yan. Oh. Hmm. Oh, may harang. Tapos may mga pulis na naka-spot doon. Kasi nga may harang yung daan. Bawal dumaan. Ayan. Bali ang sabi sa dito daw kakaliwa eh. Alright, bali malapit na ako doon sa pupuntahan kong hotel. Yun. Yun nga, dahil doon sa hindi ko alam ko sa umaga lang sarado yung mga ano eh, mga metro, yung mga daanan. Gawa ng sinaga doon sa location ng hotel na pag-extra ko ngayon. Baga doon yung ano, nakapwesto yung Arc de Triomphe, yung address nun, doon sa Arc de Triomphe sa Champs-Élysées. Eh doon gaganapin yung fireworks. Yun. Kaya walang pasok yun sa mga government, tsaka sa school, tsaka sa mga office. Yun, kaya, pero alam ko sa umaga lang meron nun eh. Pero sa pag-uwi ko siguro mamaya wala na yun. Yun ay, nakikita ko na yung pagpapasukan kong hotel. Ayun. Kita ba? Pag sinom ko kaya kita. Ayun o, yung Gabi. Ayun, hindi masyado makita pag naka-zoom eh. Ayun, bali malapit na ako dun sa hotel na pag-e-extrahan ko. <laughs> Nakikita ko na. Anong oras na ba? Late na ako ng forty minutes. Pero okay lang yan, alam naman nila yun eh. Bali, di ko na siguro mapapakita sa inyo sa loob. Gawa ng nagmamadali ako, di ko alam kung paano. Ano ron, kasi late na nga ako. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag uwi ko. Ayan. Ayan yung hotel na papasukan ko, yung Gabi. Tapos kung napapansin nyo yun dun sa may kanto, L B. Napapakita ko sa inyo mamaya pag uwi ko. Ayan yung building ng L B. Ayan o. Louis Vuitton. Pakita ko mamaya, pero andito na ako sa hotel na pag-extra ko. Yung Gabi. Saan ako dahil?
Nalilito na ako ah. Bonjour.
Hello.
<laughs> Bonjour. Ça va?
Merci d'être là.
Oh, désolé.
C'est gentil, pas de souci.
So, so here your pass, and also today you are in B and A.
Okay.
So, yeah, so I put a, a point where is checkout, and I put one, two, three.
B N A. Okay.
It's like priority twelve, uh, twenty, and after you can do this.
Okay, okay. The person.
Yeah, if, if you have any questions, just ask us. You can uh, read, write us uh, on WhatsApp or to the reception. You already know already everything.
Okay, okay.
Yeah?
Okay.
Yeah, thank you.
Okay, merci. Nandito na ako sa baba. Ano? Ito na ako sa baba. Magpapalit lang ako. Pero pinaliwanag niya na sa akin yung mga gagawin ko na okay na yung gamit ko. Kaya lang. Yan, nandito na ako sa lahar nila. Magbibihis lang ako. Papakita ko na lang sa inyo mamaya pagkalabas ko. Late na ako ng forty-five minutes. Ganun. Ah. Okay, mamaya na lang. Alright, bali nandito ako sa isa sa mga room dito sa pinag-extrahan ko ngayon. Ayan yung itsura niya nung natapos ko na. Ayan. Bali, ganun din. Kagaya dun sa ibang mga ginagawa ko na hotel, meron din silang mga, ayan, para sa cafe. Ayan, tapos yan. Tapos yung minibar nila, ayan. Ayan yung itsura ng minibar nila, may laman. Ayan, kumbaga may listahan yan. Ayan, kukuha na lang sila dyan, pero pag nag-check-in sila rito, ayan na may style ng minibar nila dito. Bali, ayan yung mga presyo ng mga item na nasa loob. Ayan, kung yung mga nakuha nila. Ayan. Ayan. Alright. Ayan yung mga presyo. Ayan. Hindi ko na maipapakita yung iba. Ayan. Tapos yung cabinet nila dito. Ayan, yung cabinet. Dito din. Sa toilet. Ayan. Maganda yung toilet nila. Ayan. Although nakapag, nag, nakapag-extra na rin ako dito. Ayan. Tapos sa, ayan, toilet. Ayan. Bali, nakapag-extra na rin ako dito matagal na. Pero ngayon ko lang siya nagagawa ng video. Bali, andito ako sa building B. Kasi dalawa to eh. Tapos sa ambience, ito yung itsura ng ambience.
Ayan, pag binuksan mo, ganyan yung itsura niya. Ayan, kasi nasa building B ako, kaya kung mapapansin nyo, nasa likod ako eh. Kasi ito, may building A, tapos may building B. Ayan. Kung mapapansin nyo, may building A, tapos kung mapapansin nyo yung ambience sa labas, nasa likod kasi ako eh, kasi dalawang building to. May building A, tapos may building B. Yun. Bali, nasa likod ako, kaya yung ambience niya, ganyan yung itsura. Ayan. Tapos dyan sa baba, pwede kang tumambay dyan. Ayan. Kumbaga may pinto yan dyan, tapos pwede kang tumambay dyan. Kung mga gusto tumambay. Alright, papakita ko na lang mamaya yung iba. Nandito ako ngayon sa isa sa mga room din dito. Ayan yung itsura niya. Ayan. Ayan yung minibar sa cabinet nila. Ayan. Ayan yung style nila. Ayan. Ganun din. Hmm. May bolt din. Sa toilet naman, may itsura ng toilet. Ayan. First floor lang ako eh. Para to dun sa may mga uh, matandang kasama. Ayan. Ganyan yung style niya. Sa may mga matandang kasama. Ayan. O kaya may sakit o, o bata. Ganyan yung itsura ng toilet. Ayan. Ayan yung room. Sa Ayan din yung isa sa mga room dito. Sa toilet, ganun din. Ambience. Tingnan natin sa ambience. Dito naman normal lang. Ayan yung labas ng hotel. Ayan yung itsura ng labas. Alright. Pag makikita nyo, nasa street lang yan eh. Diba? Nasa street lang. Pero pag lumabas ka dun sa kanto, dun ang maraming, kaya ang street na yan, medyo maraming tao. Mga itong spot na to, maganda tong spot na to eh. Dahil nasa tourist spot tong lugar na to. Pero yung hotel nasa street lang. Ayan. Ayan yung ambience niya rito sa second floor. Alright. Ayan, pupunta tayo sa kabila dun. Sa building B. Diyan sa kabila. Diyan tayo pupunta. Bale, tayo sa Right, bali doon tayo pupunta sa kabilang building na yan. Ayan. Tapos kung makikita nyo, oh, pwedeng tumambay dyan, oh, sa kabila na yan dyan. Pwedeng tumambay dyan. Tayo sa kabilang building. Building B. Ayan yung elevator nila dito. Tapos yung kabila naman, dito sa building A. Ayan. Yan yung elevator sa kabila. Ayan. Tapos dito yung daan sa hagdan dito. Tapos yung pababa dito sa locker. Yung terminal. Tapos yun, pwede din nila dito sa reception. Ayan, okay na yata siya. Wala pa. Yun, close na. Alright, bali dito tayo sa pangalawang building naman tayo. Bali pupunta tayo sa ah, third floor dito sa kabilang building. Ayan. Tayo pupunta. Pero tong elevator na to maliit lang. Ayan, maliit lang yung elevator na to.
Troisième étage.
Up. eighty-six. Up. Do not disturb. Okay. Dito tayo sa kabila. Bawal dito. Ito yung mga itsura ng room dito. Bali yung pupuntahan dapat natin yung eighty-six, kaya lang do not disturb. Sa kabila. seventy-six. Lahat tayo. Yung sinasabi ko na pwede kang tumambay rito. Ayan. Ayan, may upuan doon, no? Ayan, pwede kang tumambay dyan. Kumbaga dito yan sa building B. Yung kanina dun sa harap, makikita mo yung kalsada. Tapos dito, dito ka makikita mo yung nasa likod. Yan, dito yung ano nun. Ayan yung tsura na. Oh. So, sa baba, bali itong ah, merong sauna. Ayan, tapos merong fitness. Itong maganda rito sa ano natin, merong gym. Sa natin. Oh, may gym dito eh. Ayan. Diba?
Ayan, may gym sa loob. Itong maganda dito sa hotel na to, may gym dito sa loob. Ayan. Tapos sa kabila naman, may sauna. Kaya lang hindi ako, hindi ko na ipapakita dun. Kabila, may sauna naman dun. Kumbaga, hindi ko napapasukin, baka may tao sa loob eh. Tsaka pambabae lang yata yun. Pero ang kagandahan dito sa hotel na to, merong gym, tsaka may sauna. Tapos dito, dito nga sa baba nakapwesto yun. Ayan. Pag may mga kliyente na gusto mag-gym, ayan, meron dito sa baba. Ayan. Ayan, may mga weights. May mga weights. Ito. Kita ba? Ay, ayan. Ah. Ayan. Nakapag-extra na ako dito dati pero ngayon ko pa lang siya nagawa ng video. Yun, bali dito ko na lang papakita. Hindi ko na yung ginagawa ko dun sa ibang hotel. Meron ding listahan kung ano yung uh, mga room na naka-assign sa'yo. Yan, ganun pa rin gaya ng mga dati, may Recus, may Depar. Tapos ang pagkakaiba nga lang dito, merong building B. Kumbaga, yung sa likod, meron silang building. Kaya hinati sa amin dalawa. Yung may mga kulay sa akin yan. Tapos yan. Tapos yung walang kulay dun sa naging kapartner ko yan. Tapos ayun, ito yung sa building A. Ayan yung mga nilinisan ko. Tapos dito sa building B, ayan naman. Ayan yung itsura. Hindi ko na na-, naipakita sa inyo kasi late na ako eh. Nagmamadali ako. Buti na lang tinulungan ako nung governor dito, yung mayordoma. Kaya ako natapos agad. Pala hindi pumasok yung tao dito kasi nga di ba nga ano, holiday ngayon eh. Araw ng mga bayani. Kumbaga sa atin, araw ng mga bayani ngayon. Kaya sarado yung mga ibang metro. Eh siya, nakatira siya sa outside eh. Eh walang biyahe sa kanila papunta dito sa hotel na to. Kaya hindi siya nakapasok. Bali ayun. Eh sakto naman, day off ko ngayon. Hindi ako na kung available ako. Kaya ako na lang pumalit sa kanya. Pero matagal na ako nagpa part-time dito. Hindi ko lang siya naipakita pa. Yun, kung natripan niyo yung mga ganitong video na ginagawa ko regarding dun sa mga pinagpa-part-timean ko. Meron na akong anim eh. Bali ito, pang pito ko na tong hotel na to. As of now, pinakamaganda siya para sa akin kasi merong gym, may sauna, tapos malaki siya. Although, tapos yung lugar niya rito, tourist spot kasi ito eh. Kaya lang yung hotel na to, naka ano sa iskinita. Pero pag lumabas ka dun sa labas dun, makita mo yung pinaka tourist spot dito sa lugar na to, sa Champs-Élysées. Kaya alam, palubat na ako eh. Papakita ko sana sa inyo eh. Pero titingnan ko kung aabutin pa mamaya para may pakita ko yung sa labas kung ano yung itsura. Yun, nandito na ako sa labas. Lalabas ko lang. Ah.
Ayan yung hotel sa likod ko. Ayan o. Ayan. Mga lahat ng pinagpartaman kong hotel, ito yung pinakamaganda para sa akin. Kasi malaki sa loob, tapos dalawang building siya. Tapos may, yun nga, may sauna, tapos may gym sa loob. Kaya ngayon, para sa akin, ito yung mas mas maganda sa ngayon. Bali, yun, bali, ipapakita ko sa inyo, maglalakad na ako dito sa labas ng location. Ayan, ayan yun yung location ng hotel. Ayan. Alright, bali dun. Alright, bali pa, uwi na ako. Tama, madaming tao dun, no? Kasi itong spot na to, tourist spot tong, itong lugar na to eh. Kaya pala, kaya pala hindi pumasok yung naka-assign doon. Gawa nga ng ano, yung araw nga ng mga bayani. Baga pa siyang sumakay, walang sasakyan papunta, papunta rito. Kaya hindi siya nakapasok, kaya ako nakapag-extra doon sa. So, ayan. Ayan yung lugar. Ayan, oh, L B. Oh, tourist spot dito sa lugar na to eh. Kaya lang palubat na ako. Ayan, oh, L B. Daming tao. Makikita natin mas maayos. Alright. Gaya ng mga ginawa ko nung nakaraan, pumirma ako ng kontrata kaya lang hindi ko na pin- nakita sa loob eh. Ito, baga ito yung mga kopya ko nung mga pinirma kong kontrata ngayon tsaka nung mga nakaraan na nagtrabaho ko sa kanila. Kaya lang hindi ko nagawa ng video eh. Bale ito yung first time ko na magawa ng video yung hotel na yun. Kaya ito yung kontrata. Yung pinirma ko kanina hindi ko na, na ano, gawa ng nagmamadali ako eh. Tsaka ano kasi bawal. <laughs> Bawal dun eh. Mahigpit kasi dun eh. Ito yung oh, yung Detrium, ayan oh. Ayan. Kaya lang ayun oh. Ay, yung nasa dulo na yun.
Terziler böyle oluyor burada.
Yun. Tapos yung L B, ayan. Di ba nga? Tapusin. Tayo sa L B, pakita ko sa inyo. Di ba?
Ayan o. Ayan yung L V, men. Tingnan mo naman, oh. Naka-box yung L V, men. Dalawang building. Diba? Yan yung Arc de Triomphe. Yung L V. Alright. Yan yung spot natin ngayon, men. Alright, bali dito na tatapusin. Kung nagustuhan nyo yung video na ginagawa ko regarding doon sa pagpa-part-time ko sa ibang hotel, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat. Peace.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.